Yung sumaksak sa kasama ko sa trabaho.
Ilan yung sinaksak niyo?
Pito.
Okay, so ikaw na-aresto, Bogart, no, sa pagkasasalang panaksak sa iyong mga kasamahan.
Patay siya.
Pagpatay, patay sa iyong mga kasamahan. Asahan niyo naman.
Ikaw ay naaresto namin sa salang pagpatay sa pitong kasamahan mo sa Barangay Cupang. Ha? Ang lahat ng sasabihin mo ay maaaring gamitin namin sa iyo, laban sa iyo, may karapatan ka manahimik. Ano mang sabihin mo ay maaaring gamitin. Tapos may karapatan ka rin na magkaroon ng sarili mong husgado. Ha? Ay, lawyer.
Abogado.
Abogado. No? Kung wala kang kapasidad, ang gobyerno pwede kang bigyan. Ha?
Opo, sir.
Naintindihan mo ba yung mga karapatan mo na to?
Opo, sir.
Ano? Bakit mo nagawa yun, Idol?
Pinag...
Ha?
Ano kasi sir, pinagplanuhan na ako na patayin sir eh.
Eh, bakit pito sila?
Kasi nag-usap pa sila na, oh, sa akin yun sir.
Ah, may pera. Eh, apak mo.
Yung panaksak sa Manila Yung balisong.
Saan mo nito?
Sa gilid ng CR.
Gilid ng CR. Sa loob mismo ng bekery.
Opo, sa loob sir.
Ano yung ginamit mo?
Balisong at saka kutsilyo.
Sige.
Dalawang klase.
Opo.
Bakit di sila nalaban? Pito sila.
Nakapanlaban naman sila sir, kaso lang madilim. Pinatay ko yung ilaw.
Either pinatulog mo sila o ano?
Ba't wala kang katama-tama?
Kasi
Hindi ka man lang nila nasaktan?
lumaban naman yung isa sa akin sir, yung nasa kwarto, yung naiwan yung kutsilyo. Pero lahat sila sir lumaban, kaso lang lamang ako kasi ako yung nakahawak ng kutsilyo. Wala naman silang kutsilyo. Kaya bawat lapit nila sa akin, tamaan. Tapos yung nahiga na sila lahat, doon ko na sila pinalo, yung may gumagalaw pa. Kung hindi lang sana nila ako pinagplanuhan na patayin sa unan para ipaano nila na sa asawa ko na namatay sa bangungot, hindi sana nangyari.
Paano mo nalaman yun na may plano silang ganun?
Si sir, sabi sila, patayin natin si Bogart para pagdating sa asawa niya galing probinsya, patay na to, papalabasin natin na binangungot, papatayin natin sa unan. Kasi gusto siguro mangyari, pag napatay na ako, sa kanya na yung business namin, hati kasi kami nun. Kung patay na ako, di, sa kanya na mapunta yun kasi uuwi yung asawa ko sa probinsya.
Oo, oh, pasusi mo.
Tapos, siyempre, babayaran yung asawa ko. Siyempre, maliit na lang kasi wala na ako eh. Kasi kumbaga, ano na siya, magpaano-ano din siya, pakipot na di babayaran. Eh, wala na magawa yung asawa ko. Kaya yung nalaman ko na plano na ako patayin, kaya di na ako talaga natulog.
Sige. So, antayin niyo yung ano dito. Yung turnover, no?
Yes, sir.